Welcome back sa ating Team Pinikpikan King Channel at Kwentuhang O F W ulit tayo. Kung minsan ang mga kwento nating naririnig ay yung mga pamilya ng uh, O F W sa Pinas, sila yung naglulustay ng pera na pinapadala, sila yung hindi uh, pinapahalagahan yung pinapadala ng O F W nilang kapamilya, sila yung uh, pinapadalhan ng pang-aral, eh hindi pala nangyari na nag-aral yung pinapaaral, sila yung pinadalhan ng pagpapatayo ng bahay, eh hindi pala uh, napatayo yung bahay. May mga kwento tayong naririnig na ganoon. Pero paano kung it's the other way around? Yung mga naiwan na kapamilya sa Pinas ang nagsakripisyo. Meron akong nabasang isang article sa isang Facebook group ng Baguio na Artics of Lakandula. Ilagay ko yung link sa baba, sa description box sa baba, na tungkol uh, ang title ng article ay Marriage Vow, isang kwento ng isang nanay na uh, natutong magpatawad nang nagloko ang kanyang asawang O F W. Naka-Ilocano siya, pero eh, i-try kong uh, while reading it in Ilocano simultaneously, i-translate ko sa uh, Tagalog. Febeline ang pangalan ng sumulat sa uh, kwento na ito at ito yung sabi niya at babasahin ko. Um, marami ang nagsasabi na isa, nagpakatanga ako masyado kasi pinatawad ko yung uh, mister ko maski ang laki-laki ng kasalanan niya sa akin. Pero sabi ko naman sa isip ko, sa puso ko, hindi ako tanga. Uh, it's just that marunong lang talaga akong magpatawad at mag-fulfill sa marriage vow namin ng mister ko. Taong twenty sixteen, noon nung nag-abroad ang mister ko, dalawa yung anak namin that time, uh, isang two years old tsaka isang three years old. Plus, uh, buntis ako doon sa pangatlo, uh, three months pregnant ako noon. Nung nagsisimula pa lang, okay naman, regular yung padala niya, regular yung communication namin, at uh, dahil sa mga regular na padala, uh, nakakabayad din ako sa ibang mga inutang namin na ginamit niya para mag-abroad. Pero after seven months, biglang naputol, nawala yung communication namin, uh, ni tawag, ni message, wala. And um, sakto one month yung one month, one month na yung third child namin uh, nung magsimulang wala yung communication. Um, ang hirap uh, dahil sunod-sunod yung mga pumupunta ng bahay para maningil dun sa mga pinagkautangan namin. So, Maski hindi pa ako fully recovered sa panganganak ko, talagang pinilit kong maghanap ng trabaho para may pambili ng pagkain ng mga anak ko. Yung mga biscuits, yung mga tinapay na pinapamerienda doon sa uh, pinagtatrabahuhan ko, hindi ko kinakain yun kasi gusto ko lang na may maiuwi akong pasalubong sa mga bata. Ang laki ng ipinayat ko um, dahil sa trabaho, dahil sa pag-aalaga ng mga bata, dahil sa stress, dahil sa kaiisip sa mister ko. Uh, one time na may umuwi na kababayan namin, galing din ng Qatar, kung nasaan pumunta yung mister ko, pumunta siya sa bahay. At um, sinabi niya sa akin yung totoo. Uh, sinabi niya na may ibang babae na yung mister ko at isa ding Pilipina. Imbis na magpatalo ako, talagang nagpursige ako makabangon para sa mga tatlong anak ko. Lumalakas ako pag nakikita ko yung mga inosenteng mga pagmumukha nila. Uh, pag wala akong uh, pwedeng pakipagtrabahuan, bumibili ako ng mga prutas, mga gulay, at naglalako ako. Um, ganun ang naging takbo ng buhay naming mag-ina for uh, th- almost three years. Uh, nag-aaral na yung dalawang anak ko noon. Talagang lalo pa ako pang dinoble ang aking sipag at uh, hanggang sa nakaipon ako ng puhunan para sa maliit na store. Maski kuminsan, um, ang mga bata, sila pa yung mas nakakadami ng kinain na tinapay doon sa store. Pero unti-unti napalakas ko yung store. Uh, nad, uh, nadagdagan yung mga benta na benta ko. And nakaipon din ako ng uh, puhunan para mag-alaga ng baboy. December twenty, uh, December thirty, twenty twenty to be exact, malapit na ang New Year, may uh, isang hindi ko inaasahang bisita. Uh, galing ako sa may kulungan ng baboy. Nung bumalik na ako sa store, may nakita ako na lalaki na nakasaklay at nakaupo sa harap ng store. Uh, tinignan ko siyang maigi, kinilala ko siyang maigi, at yeah, uh, uh, si uh, mister ko, siya yon. Ang dami niyang explanations. Uh, anda, ilang beses humingi ng patawad. Uh, sabi niya na aksidente daw siya sa uh, trabaho at naputol yung um, isang paa niya. Habang nagpapaliwanag, uh, na ipaalala sa akin yung marriage vow namin. Uh, maalala ko exact uh, June eighteenth, twenty twelve. Uh, ito yung exact na pangako na uh, binitawan namin sa isa't isa. In the name of God, I, Febelin, take you, Ronald, to be my husband, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish until parted by death.
Habang umiyak ang mister ko na nag, uh, humihingi ng uh, patawad, hinawakan ko yung kamay niya at um, sinabi kong magsimula kami ulit. Uh, New Year, uh, isang panibagong pagsasama namin ng uh, mister ko. January one, twenty twenty-one, uh, ito yung isa nga sa pinaka masaya na uh, selebrasyon ng mga anak ko ng New Year kasi kasama nila ang daddy nila. Uh, laging nagpapakalong yung bunso uh, at kinakalong naman ng ama niya maski wala, nang, wala siyang isang paa. June eighteenth, twenty twenty-two, uh, we had a renewal of vow uh, sa ng mister ko. Simple lang ang celebration namin, uh, pero sabi nga nila, uh, mas simple, mas masaya. Kung may nagsasabi sa akin na tanga ako kasi pinatawad ko si Ronald, ang mister ko, maski uh, lalong-lalo na't isa na siyang um, P W D, uh, hindi na ako sumasagot ng diretso. Um, hinahayaan ko na lang sila. Kasi para sa akin, uh, hindi katangahan ang magpatawad. Uh, ito ay pagpapakita ng isang pure na pagmamahal. Um, na uh, ikinasal ako sa, kay, sa mister ko uh, kasabay ng uh, promise na uh, only death, uh, ang patay lang ang pwedeng magpahiwalay sa amin. Um, kasalanan ba na patawarin ko siya? Besides, wala na siyang parents, uh, kaya ako na lang na asawa niya ang talagang uh, uh, aasahan niya. Nung ikinasal kami, uh, nag-promise kami sa harap ng Panginoon, sa harap ng Diyos, na magkasama kami for better or for worse. Ang gaan ng pakiramdam na nakapagpatawad at inaccept ko ulit ang mister ko. Uh, sabi nga nila, kung alam mo magpatawad, uh, papatawarin ka rin ng Diyos eh, at uh, dadating ang mga blessings. And uh, I find this to be uh, uh, true, absolutely true. Unti-unti naipaayos namin yung bahay namin. Uh, marami ding achievement ang mga bata sa school. Uh, at ang pinaka-importante, kompleto kami na nag-celebrate ng New Year noong twenty twenty-one, twenty twenty-two, twenty twenty-three at ngayong twenty twenty-four. Um, dito ko na uh, analyze ng husto na tama yung desisyon ko na patawarin ang mister ko uh, at ipatupad yung uh, vow namin na for better, for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, magkasama kami ng mister ko.
Kung sa inyo nangyari ito, magpapatawad ba kayo? Ah, honestly, ako, yung, yung, yung immediate na reaction ko is hindi ako magpapatawad. Uh, yun yung human nature. Uh, and malama, most likely, uh, a number of us would have the same reaction. But that is just our initial reaction. And it does not mean na mali talaga siya for, uh, just because, uh, quite a number of us ay hindi, kung sa atin nangyari ay hindi tayo magpapatawad. That does not necessarily mean she was wrong in what she did. Uh, mahirap kasi gawin, yun lang yun. Pero nagawa niya. Ano ang nasa isip niyo sa kwento na ito ng isang asawa ng O F W? Pwede niyong i-comment sa comment section sa baba. At, uh, ito ang ating kwentuhang O F W hanggang sa susunod at magandang araw sa ating lahat. Bye!